Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay, Libra. Libra, ikaw ang bibigyan ko na. <laughs> Sasabihin ko sana Leo. Parang ang daling sabihin ng Leo kaysa kay Libra. Okay, Libra, ikaw ang bibigyan ko ng reading ngayon, ano? Pero Libra, ano, lalo na sa mga cross-watcher at saka sa mga baguhan kong subscriber, ano? Salamat po at naligaw kayo dito sa aking channel. Pero gusto ko lang po explain sa inyo, no, na ang intention ko sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan, ma-heal nyo po ang sarili nyo, at matuto po kayong mahalin nyo ang sarili nyo. Okay? Unahin nyo muna mahalin ang sarili nyo. Pasensya na ha, Libra. Nawawala na ako ng boses. <laughs> Kanina pa ako nagsasalitang umaga. At saka, pasensya na at medyo late ang upload natin. Kasi nung nag-upload ako last time, June 30. Tapos sabi sa akin, "Ma'am, walang Libra." Sabi ko, "Ah sige, mag-upload ako pero pasensya na. Kasi busy nga." <laughs> Sa hindi po nakakaalam, ako po ay fortune teller po dito sa Japan. Binibitin, ano? Unahin natin yung love life mo, ha? The journey. The journey. Stand still. Stand still. Nakikita ko dito, selosan, insecurities. This month, Libra. <laughs> Leo na naman sasabihin ko, Libra. Merong marireveal. Marireveal na matagal na kasi itong tinatago. Malamang na this month, mabubuking mo na. May panlilinlang dito. Ano? Panlilinlang sa'yo ng person mo, malamang. Kaya, Libra, mag-ingat ka. Ano? Yung iba sa inyo, baka mabuntis ka. At kung kailan ka naman mabubuntis, ano? Saka pa kayo maghihiwalay. Saka pa magiging malabo ang inyong samahan. Maitim eh. Kaya mag-ingat ka na lang, ano? So move on tayo sa career at money mo. Pasensya na Libra ha, hindi ko hahalukayin ang inyong baraha ngayon.
Next time, may gagawa ulit ako ng reading this July, ano, sa inyong Libra. Libra, mag-leave ka ng comment kung anong gusto mong itanong natin sa baraha next time, ano? Para baka mapili kita. Para mas lalo ka makaresonate, ano? Sige na. <laughs> Siya na ang nag-open. Sacral chakra. Oh my God. Base, sacral chakra. Parehong mga chakra ang naglabasan, ano? Dito, no, may sacral. Kuha tayo ng isa pa. Ang mukhang alanganin eh. Actually kasi, nagpapahiwatig ito ng iyong emosyon. At iyong emosyon, creativity, at saka ang iyong pundasyon. Isa lang. Okay. Dragon's Liar. Dragon's Liar. Excuse lang. Ayan, lagay natin dyan. Money health mo to, ano. So, malamang sa trabaho mo, meron naiinggit sa'yo dito, ah. Ano? May naiinggit sa'yo dito. May naiinggit or may inggit pa lang. Baka matagal lang naiinggit. Alam mo, makakabuti sa'yo na huwag mo silang papatulan if ever na makatch up mo na, ay, ito mukhang naiinggit sa akin tong taon to. Huwag mo nang papatulan. Okay? Iwasan mo. At iwasan mo. Sacral chakra, base chakra. Continue ka lang sa ginagawa mo. Yung pagiging creative mo, huwag mong, ang tawag dito, huwag mong papaganahin yung emosyon mo, ano? Kasi magiging out of balance ka, mag-aaway lang kayo. So, mas makakabuti sa'yo dito, maging organized ka. Ano? Nasa ganun, hindi ka mapagdiskitahan. Ano? At hindi rin maudlot yung pag-progress mo, yung pag-unlad mo sa working place mo, ano, Libra. Kasi siguro, malamang maganda ang reputasyon mo dito, ano? Kaya, nainggit or ngayon pa lang maiinggit, may insecure ito sa'yo. Sa money at sa finances mo, huwag kang maging madamot. Ano? Nakakita ko na meron kang bad financial decision at malamang overspending ka rin sa pera, ano? Kaya makakabuti na balansehin mo. Okay? Kasi naandyan, mukhang dadalo yung chaotic, magulong enerhiya mo na Kung pagtitibayin mo itong pundasyon mo at ang pagiging creativity mo, nakikita ko dito ang success sa'yo. Okay? Kaya kailangan maging klaro kasi dito, di ba, nagyeyelo. Napuno na yung tate mo, yung building, yung ano ba to, castle, ano ba yan. Napuno na ng yelo eh. So, hindi ka klaro. Kaya kailangan maging klaro ka. Ano? Kasi dito ka nakakita ang iyong pagiging successful. Malamang na hindi lang itong buwan na to, no? Mag-i-start pa lang. Pero depende sa enerhiya mo. Okay? Libra. Dito tayo kukuha ng para sa health mo. Hindi ko tuloy alam kung anong gagamitin kong baraha dahil napakadami nating baraha. Magaganda ang mga barahang ito. Favorite ko to lately. <laughs> Okay. Sa health mo, alamin natin kung ano ang health mo, ha? The curse. The curse. The Crow. The Crow. Health issue. Meron na ako nakakita dito. Weight issue. <laughs> Ang health issue mo ay yung weight issue. Merong mabigat? Mabigat ka ba? Mataba? Baka naman yung iba sa inyo, payat. Payat na parang tingting or baka naman metabolism. Ano? Embrace. Sa health mo, depende yan, ano, Libra. Ikaw nang bahala mag-adjust. Baka yung iba sa inyo tumaba, metabolism. Yung iba naman sa inyo, payat na, sobrang payat, na hindi na healthy ang pagiging payatin, hindi na rin nagiging healthy ang pagiging matabain. Baka bigla kang tumaba, ano? Kaya malamang yung iba sa inyo, no, lalo itong mga payatot na to, <laughs> malamang yung iba sa inyo, inuuna nyo yung iba kaysa sa iyo.
Kaya makakabuti na balansehin mo, ano. Balansehin mo at kapag nakaramdam ka na ng pagod, magpahinga ka. Okay? Pag nakaramdam ka na ng gutom, kumain ka. At yung kakainin mo dapat masustansya. Baka ikaw yung tipo ng tao na madaling hingalin, maglalakad lang, aakyat lang ng hagdanan, konting ano lang, konting stretch lang, parang masikip na yung dibdib mo, naghihikahos ka ng huminga. Kaya makakabuti sa'yo na iwasan mo yung mga hard exercise. Ano? At pumili ka ng exercise na nababagay sa'yo. Lalo ka, kasi di ba uso ngayon mga exercise, exercise, running, running, baka hindi ka hiyang doon. Huwag mong pipilitin. Just like mga may barkada ka na nagtumatakbo, di ba? Sa umaga, ganyan ano, before na pumasok sa trabaho. Kung hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Ano? Pag-ingatan mo ang puso mo. Yan ang nakakita ko sa barahan natin. So move on naman tayo sa iyong spirituality. Alamin natin ang iyong spirituality, ano? Soul retrieval. Soul retrieval. The Ancient Ones. The Ancient Ones. Ayan. The rainbow. The rainbow. Okay. Dalawang klaseng energy ang napipick up ko dito, ah. Una, ikaw ang taong gumagawa or ginagamit mo ang kakayahan mo sa negatibo.
Pangalawa, ikaw ang tao, hindi mo ginagamit ang kakayahan mo. <laughs> Maaring itinigil mo dahil sa nakarma ka. Nakarma ka. Or hindi mo talaga alam kung paano gamitin yung kakayahan mo. Kung ikaw ano, Libra, ang taong nilustay mo yung iyong natural gifts, ano? Kailangan mong magsimula ulit. Back to zero ka dito. Kailangan pinapaayos sa ito ng gabay mo. Kung ikaw ang Libra na nakipag-engage sa mga dark practices, ano? Or ginagamit mo ang iyong natural gifts para saktan or manipulahin ang ibang tao or yung sino ba ang gusto mong manipulahin, ikaw, binibigyan ka ng babala ng gabay mo. Ano? Dahil kung ipagpapatuloy mo yung ginagawa mo, sinasabi dito, ikaw rin ang magdurusa niyan. Yung kahihinatnan, yung kalalabasan na mga pangit, mga negatibo, meron ding mga negatibong magaganap sa'yo. Kaya pala lumabas dito yung base chakra. Tsaka kasi ito yung lower natin eh. Lower chakra. Lower, di ba ang chakra kasi 7 yan, di ba? So yung magmula heart pataas, heart, throat, tapos sa noo, yung third eye natin, tapos crown chakra, yan yung konektado sa higher self. Which is etong base chakra, at saka itong sacral chakra, at saka yung solar plexus chakra, tatlo yan, below the heart, yan yung lower part natin, lower self natin. Kaya ito ang sinasabi sa'yo, ano? Kailangan mo mag-grounded. Grounding, meditation, i-ground mo. At kailangan mong strive for light. Hanapin, at tinan mo, ang dami, di ba, 7 color rainbow. Kaya naandun yung lower self mo, ito yung higher self mo. And then you have to strive for light. Ano? Pagsikapan mong maabot yung liwanag. Kasi bumaba ka eh.
Yan ang nakikita ko sa iyong spirit. Naku, gusto ko ang reading mo, Libra. Gusto kong halukayin ng more, more, more. Pero hanggang dito na lang ang ating reading. Sa susunod na lang siguro, ano. At ikaw, Libra, kung gusto mo ng spiritual na reading, kontakin mo lang ako, ano. Okay, so Libra, nagpapasalamat ako sa inyong like, share, at comment, at sa mga cross-watcher. Pasensya na, maikli lang ang reading ko ngayon. Basically, palagi ko talagang hinahalukay ang mga baraha, ano? At doon po sa mga bago kong subscriber din, maraming maraming salamat po. At maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Hanggang dito na lang po ha. Namaste po. Bye-bye.